Nikki.
God, creator of the universe, zero mentions.
Nakakapanlumong pakinggan ang kanyang sinabi. Ang Diyos ang gumawa sa lahat ng bagay, pero binigyan nila ng zero. Pinagtatawanan, kinutya. Dito kayo nagkakamali. Hindi maaaring palalagpasin ng Diyos ang inyong kalapastanganan. Sinabi ng Diyos, ang lahat ng kasalanan ay may kaparusahan at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Hindi lang ang nasabing event doon sa Golden Globe Award ang lumapastangan sa Diyos, kundi pati na rin ang mga residente doon. Sukdula na ang kanilang kasalanan. Kaya tuloy, binansagang Godless Town ang lugar.